Kain lang mo dyan, mga chicken. Mao na lang ni ato mga manok karon. Napuo, so wala pa tay maihaw. Oh, nagpakaon mi karon. Among ginapakaon ani kuan lang. Tahop ra sa humay og kuan. Mix nga Integra 3. Fights na niya. Makadagandagan man sila diri kay medyo dako-dako man diri ang area na naman sila mapangitaag pagkaon. So kini pwede na gud ni maihaw may nani, pero sayang pa man oh. Daghan po mga nagsunod. Tura mga piso nga nagsunod. Mga native lang niya mga diri. Napuo kay sige mig uli diri, kada uli kuha po diri isa. <laughs> So kani mura na nana ni sila sa mga diri ta dapit. Kani sila naagi ni sila sa mga 50 kabuok na lang. Mao na among ginakuan diri. Ginapakaon kada buntag, buntag hapon. Napuo na intawon kay sige na lag-ihaw kada uli diri.